Agad na nag-viral sa social media ang video clip ng aktor na si Ian Veneracion kung saan binuhat niya ang isang fan nang mag-perform siya sa isang beauty contest sa Santiago, Isabela. Hinarana ng aktor ang mga kandidata at mga manunood sa nagdaang Binibining Santiago noong Linggo, May 5, 2024. Ngunit isang video ang agad na kumalat at nag-viral sa social media kung saan makikitang bumaba si Ian sa stage habang kumakanta at nakipagkamay sa mga fans. Habang nakikipagkamay ay isang babae ang umagaw ng kanyang pansin at inaya niya itong umakyat sa stage kasama niya. At nang makapanhik sa stage ay inutusan ni Ian na itaas ng babae ang dalawa niyang kamay at nang sumunod ang babae ay bigla na lang niya itong binuhat at ipinaikot sa ere. Makikitang nagulat ang mga nakasaksi sa ginawa ng aktor lalo na ang babaeng binuhat niya. Agad na naghiyawan at nagpalakpakan ang mga manunood sa ginawa ni Ian. Hindi na nga katakataka na biglang nag-viral ang naturang video ng aktor at umani rin ito ng samot-saring reaksyon. Kung may Dawn Zulueta Moko Challenge, eto gusto ko Ian Veneracion Moko Challenge para amoy ng 90s Daddy Yarn, saad ng isang netizen. Sabi naman ng isa, napaka-random, kala siguro ni Girl Ido Dawn Zulueta siya ni Ian, naging circus ba naman? Matatanda ang trending noon ng Dawn Zulueta Challenge matapos mag-viral ang reenactment ng pagbuhat ni Richard Gomez sa kanyang leading lady na si Dawn Zulueta sa pelikulang Hihintayin Kita sa Langit. Anong trip ni Ian Veneracion at ang hilig niya magbuhat? Hirit pa ng isa. Pansin ng mga netizens na baka ito ang paraan ng fan service ng aktor dahil hindi lang pala ito ang first time na binuhat niya ang kanyang fan, may mga iba pang video clips na lumabas kung saan parehas niyang binuhat ng patiwarik ang mga fans niya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!